Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, Ang pipiliin ko, anak ng matatando.
Ano?
Bakit?
Sipsipin niya ako, sipsipin ko siya, magsipsipan kami.
Hey! Hey!
Magsipsipan kami hanggang hating gabi.
Galing! Ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko.
Sino?
Ang pipiliin ko isang dog breeder. Bakit? Dog style siya, dog style ako, dog style lang kami. Dog style lang kami hanggang hating gabi. Hey! Hey! Kung ako'y
Mag-aasawa,
ang pipiliin ko.
Ano?
Ang pipiliin ko ay anak ng sombrero. Supol siya. Supol ako. Supulan kami. Supulan kami. Hey!
Gabi.
Ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko.
Ano?
Ang pipiliin ko ay alamin ang malaman ko.
Ba ako?
Bombahan kami. Bombahan kami hanggang hating gabi. Hey, hey, hey! Mag-aasawa, ang pipiliin ko. Ano? Pipiliin
Anak ng
sundalo.
Bakit?
Putok siya.
Ako.
Putukan kami. Putukan kami hanggang hating gabi. Ang gusto ko sana.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, Ang pipiliin ko'y anak ng karpintero.
Ano?
Bakit?
Pukpok siya, pukpok ako, pukpukan kami, pukpukan kami hanggang hating gabi.
Kung ako'y mag-aasawa, pipiliin ko, ang pipiliin ko'y maniniyog. Iyupin ako, iyupin ko siya, mag-iyupan kami hanggang hating gabi.
Kung ako mag-aasawa, ang pipiliin ko.
Ano?
Ang pipiliin ko, isang doktor.
Bakit?
Tusok siya, tusok ako, Magtusukan kami. Magtusukan kami hanggang hating gabi.
Wala na ako maisip. Pas na ako.
Kung ako asawa, ang pipiliin ko.
Yung magsasaka sa'yo. Araro.
Ano?
Ang pipiliin ko'y isang anak ng manicure.
Bakit?
Murder. Murder. Murder.
Oh.
Murder. Kami hanggang hating gabi. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko ay butcher.
Pero,
Bakit?
Tatata rin ako. Tataran kami. Tataran kami hanggang hating gabi.
Ay!
Ako mag-asawa, ang pipiliin ko.
Ano?
Ang pipiliin ko ng magsasaka.
Anak Bakit?
Bakit?
Araw siya, araw ako, mag-arawan kami. Mag-arawan
Kami habang hating gabi.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko'y anak ng sulpulero.
Ano?
Hukay siya, hukay ako, hukayan kami. Hukayan kami hanggang hating gabi.
Kung ako'y mag-asawa, pipiliin ko, Pipiliin ko'y anak ng sorbetero.
Hanggang paubusan.
Bakit?
Dilaan ko siya, dilaan niya ako, magdidilaan kami.
Diba?
Magdidilaan kami hanggang hating gabi.
Kung ako'y mag-asawa, ang pipiliin ko.
Ano?
Ang pipiliin ko, isang lasinggero.
Bakit?
Tagay siya, tagay ako, magtagayan kami. Magtagayan kami hanggang hating gabi. Cheers!
Kung ako'y mag-asawa, ang pipiliin ko.
Mas mahirap ang Scrabble ah.
Yeah. Pati tono, nahihirapan ako.
Si Man.
Yun.
Manloloko. Si Manloloka. Maglokohan kami. Maglokohan kami hanggang hating
Gabi. Pag ako ay nag-asawa, pipiliin ko.
Ano?
Ang pipiliin ko ay labandero.
Bakit?
Kuskusin ko siya. Kuskusin ako. Magkuskusan kami. Magkuskusan kami hanggang hating gabi.
Ah.
Oh, bumawi naman.
Ako'y Asawa, ang pipiliin ko.
Meron.
Ano?
Ang pipiliin ko'y anak ng isang nurse.
Bakit?
Bakit?
Hugas ko siya.
Hugas ako. Caregiver.
Tawa na tawa.
Saan tayo hanggang hating gabi? Social nurse na natin hugas.
Asawa, pipiliin ko.
Okay lang.
Ano?
Ang pipiliin ko'y anak ng marino.
Oy.
Sisid siya, sisid ako, sisidan kami.
Hanap ko lang sa dictionary.
Sisidan kami hanggang
Hating gabi.
Isa pa?
Go, go.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko.
Ano?
Ang pipiliin ko, anak ng tubero.
Bakit?
Tubuhin niya ako, tutubuhin ko siya. Magtutubuhan kami. Tutubuhan kami hanggang hating gabi.
Oo nga. Kung ako mag-aasawa, ang pipiliin ko.
Ano?
Ang pipiliin ko, matapos sa pulutan.
Ano? Bakit?
Bakit?
Pulutan siya, pulutan ako, magpulutan kami. Kanina inuman.
Magpulutan
Kasi ko talaga.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko.
Ano?
Ang pipiliin ko ay anak ng mahilig kumain.
Bakit?
Kain siya, kain ako, magkainan kami. Magkainan kami hanggang hating gabi.
Talaga sa hirap ito. Kung ako mag-aasawa, ang pipiliin ko.
Ano?
Ang pipiliin ko ay mananahe.
Bakit?
Tuhugin ko siya, tuhugin ako, magtuhugan kami. Tusok pala yun. Tutusukan kami hanggang hating gabi.
Kaya Ang pipiliin ko.
Kaya mo yan, friend. Otherwise, bagsak ka sa
Ang pipiliin ko.
Anak
Nang.
Magba-barbecue.
Alam ko tutuhugin to. Bakit?
Tusok ko siya.
Tusok ako. Eh.
Tuhugan kami.
Wala naman yung Nag-iisip na ng mga kayo.
Tusukan.
Ala na, ala sa siya, oh.
Hanggang hating gabi.
Eh, di ba?
Kung ako mag-aasawa, pipiliin ko.
Ano?
Pipiliin ko'y anak ng barangay tanod.
Bakit?
Batuta ako, batutaan kami.
Galing talaga yun.
Batutaan kami hanggang hating gabi.
Kung ako mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak na kumakanta.
Ano? Eh, bakit?
Kanta kami, kanta ko siya, magkantahan kami, magkantahan kami hanggang hating gabi.
Tama, hating gabi na eh. Yeah!
Teka na, iba ako.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Ako eh.
Mag-asawa.
Wala siya.
Pipiliin.
Sumusuka na yung susunod.
Ano?
Sumusuka na yan. Susuka na yan.
Lasing na, lasing na.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko,
Pigaan ko ng utak.
Ano?
Ang pipiliin ko.
Anak ng Maninel phone.
Bakit?
Pindot siya.
Ah.
Ako,
Pindutan kami. Pindutan
Hindi niya na medyo kasi nag-iisip na siya.
Hating gabi.
Mahirap yung susunod, hindi naman niya eh.
Ako'y mag-asawa, ang pipiliin ko.
Ano?
Ang pipiliin ko'y anak ng mekaniko.
Bakit?
Monica.
Kulikot pa siya. Kulikot.
Kulikot kami.
Kulikot kami.
Hanggang hating gabi.
Wala na ako naisip. Ano ba yan?
Kung ako ang pipiliin ko.
Ano?
Pipiliin ko ay anak ng butcher.
Tapos
Tapos na, tapos na yung butcher.
Tapos na rin.
Tapos na.
Wala na, muli.
Napiga na yung utak eh.